Kapag ganito baga naman ang ulam nyo sa umaga, lalong-lalo na kung sariwa, ganitong kilawin na isda, at siguradong mauubos talaga ang bahaw nyo dahil napakasarap nito, napakayami pa ang ganitong klaseng kilawin na isda. Siyempre, talagang mabubusog ka dahil sa sobrang sarap, lalo na kung kompleto rekado. What's up, what's up mga master, maiba naman tayo dahil linggo naman ngayon, tayo muna ay magkikilaw ng uh, isda nga tawilis. Pas muna tayo sa ating mga D I Y na ginagawa dahil magre-relax muna tayo. At dahil nga linggo ngayon, syempre pagkatapos natin kumain at ang ulam natin ay ganitong uh, kilawin, syempre alam na pagkatapos kung ano ang uh, pampares dito sa ganitong uh, kilawin na isda. At syempre ito na nga, kinakaliskisan ko na ang mga isda at syempre tanggalan natin ng uh, mga tinik sa kanyang uh, laman para hindi tayo matinik sa ating uh, pagsubo. At ititira natin siyempre yung laman at saka yung ulo. Napakasarap po nito, talagang yummy po ang ganitong klaseng kilawin na isda. At siyempre mga master, hugasan na natin yung ating uh, kilawin na isda. Hugasan natin ng maayos para malinis na malinis yung ating kakainin. Alam nyo ba na napakasarap ipares din ito sa saging na saba? At siyempre sa probinsya namin, ito talaga ang pampares sa saging na saba. At siyempre mga master, maggagayat na ako ng mga pangrikado katulad nitong uh, sibuyas. Ayan, gayatin lang po natin ng pinong-pino para masarap lalo yung ating kilawin kasing sarap ng inyong pagmamahalan. Ayun oh, may hugot pa nga. At siyempre, masarap din tong ipares sa inumin, lalong-lalo na kung lambanog, Impilites, Red Horse, at siyempre, yung pamprobinsya na inumin, yung tuba. Ito talaga ang dabis na pangpares sa bahal na tuba doon sa aming probinsya sa Samar. At ito na nga mga master, nagayat na ako ng uh, luya. Siyempre, gayatin lang natin ng pinong-pino para masarap lalo yung ating uh, kilawin. At siyempre, dahan-dahan lang tayo sa paggayat, baka pati yung ating uh, daliri masama sa paggayat. At ayan, tapos na tayo maggayat ng luya, ilagay na natin. At siyempre, isunod kagad natin mga master yung uh, kamatis. Masarap din ito pagka may kamatis. Talagang uh, lalong pinasarap, lalong pinayami kapag ka mayroong kamatis. At sa sobrang sarap nito at pag natikman nyo to, talagang makakalimutan mo ang pangalan ng asawa mo. At ayan, isunod na rin natin na gayatin at lagyan natin ng kalamansi. Siyempre, kailangan may kalamansi talaga yan para maasim na maasim kasing asim ng inyong pagmamahalan. At ayan, isama na rin natin yung buto ng kalamansi. Dagdag laman ng tiyan din yan.
At syempre, lagyan din natin ng sili. Hindi rin yan mawawala. Laging present yan sa lahat ng mga kilawin, kahit anong klaseng kilawin. Talagang napakasarap pag may sili. At hindi lang basta-basta to sili, talagang siling demonyo ito. Talagang super anghang at talagang hahapdi ang mga tumbong nyo nito sa sobrang anghang nito. Siyempre, lagyan na natin ng asin, suka, ayan, bitchin, at uh, halu-haluin na natin para matikman na natin yung ginawa nating uh, kilawin na to kung gaano kasarap talaga. At sa wakas, tikman na natin yung ginawa nating kilawin kung gaano kasarap. Hmm, napakayami talaga. Goods na goods sa bahaw. At siyempre, alam nyo na kung saan ito lalong masarap ipares. At ayan na nga, siyempre kukuha na tayo ng uh, bahaw na kanin at uh, tayo'y kakain na para nakaredy na tayo at uh, may laman yung ating tiyan kung sakali man tayo ay uh, dayuhin ng ating mga kumpare. At napakasarap din kasi itong uh, pulutan, talagang suwabing-suwabi ang ganitong uh, kilawin na tawilis. So maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan mga master. Thank you so much at paki-like and share naman ng ating video. Hanggang sa susunod na upload. Maraming salamat!